Good morning, guys. Napay moskitero. Happy Sunday. Good morning, good morning. It's 5:38. It's 5:40 in the morning. Yan ang CDO. Nag-fogs pa siya. Ayan. Si Haring Adlaw. Ang ganda. Ganda ng umaga. Para siyang ano, sumasayaw. So, ayan yung City of Cagayan de Oro. Yan. Pag nag-fog siya. Medyo ano, maambon na. Kasi ang lakas ng ulan kagabi. Ay, lakas ng ulan kahapon. Super ganda talaga ng ano. Glory, glory to God. Maya sa Diyos. 5:30, 5:40, maano na yung araw, lumabas na yung araw. Ay, magligpit na tayo. Maano. Si Mingkay, oh. Miming! Nag-sleep na, Ming. Sleep ba ka? Magkain na ikaw? Magkain na ikaw, Miming. Kain ka na? Kakainin ko na, guys. Ang mga Mingkay. Oh, mga Mingkay. Si Mingkay lang pala. Kain. Kinakain na. Sa mga kutingting, oh. Mga kutingting. Hello, mga kutingting. Yung sa pinila, ginupit ko pa yan. Ano yan? Bedsheet ba na velvet? Sa bigat-bigat na paglabhan yan, sa kaluma na yan. Kaya ginupit ko.
Mas maganda yan kasi mas mainit, maano pa. Hala ko, ting-ting! Ting-ting! Ano kayo papangalan ko dito? Ano kayo papangalan dyan? <laughs> Ano yung papangalan sa mga anak mo, Pungkan? Pungkan! Laki pa rin ang tiyan mo, taba-taba mo. Ano ba yan? Taba o ano? Kawawa naman yung ano niya, yung sugat niya, oh. Ayan. Ginamot ko ng ano, nilagyan ko ng agua oxinada. Kasi ano yan, binanlian ng ano yan eh, kapitbahay. Walang hiyang kapitbahay na yun. May nag-aalaga, ano, may alaga siyang pusa. Tapos ito, nag-aaway kasi ito. Dati inaaway niya yung ito si Pungkan. Eh ngayon maano na, lumalaban na, marunong na siyang ano lumaban. Tapos kasi dati bata pa to. Ngayon nung nag-ano na siya, nabuntis na siya, matapang na. Tapos kapapanganak lang din nung sa kanila. Eh, nag-aaway. Pag-away to. Kaya ito, nagalit yung may-ari. Tapos binanlian siya. Kawawa naman. Hindi yun ano eh. Hindi yan real ano. Hindi totoong pet lover. Kasi may pumupunta rin na pusa dito na ano na ewan ko sinong may-ari. Tatlo yan sila. Pinapakain ko. Kahit umiihi, kahit nakakainis, makulit. Pinapakain ko pa rin. Bigla na lang siyang umiihi pag pumupunta rito. Kasi diyan kasi sila dumadaan, oh. Diyan sa dumadaan sa ilalim ng ano. Ewan ko ba kung bakit ang ano ng pintuan na yan. Hindi kasi pantay yung pagkakagawa ng semento kaya nakaangat yung pintuan. Okay na. Bye-bye. Good morning. Good morning mga Mingming Kay Kay. Good morning mga Mingming Kay Kay Kay. Kay Kay Kay. Uy, naubos na pa. Oh, meron pa oh. Busog ka na? Itubig siya doon sa baba. Doon ka na sa baba mag-inom ha. Andun yung tubig. Ay, tukon talap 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 talap. Nami. Busog naman na Mingming no. Busog na ang Mingming. Pero actually, hindi to sa amin yung pusa na to. Sa kapitbahay ito. Doon sa kabila. Pero sabi nung ano ng anak ko, anak daw to ng Charm namin. Pusa namin galing Maynila. Tapos dinala namin dito si Charm. Iniwan namin siya dito, buntis. Kaya anak ko nag-alaga.
Ay, chik, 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 chik. Pero nung nanganak na, kinuha nila to. Eh, siyempre, maglabas-labas ng bahay, tapos mga kapitbahay. Kaya, ang cute-cute ng mga anak, ang linis-linis. Kaya ito, oh, ang taba nga niya, oh, anak to ni Charm, eh. Kapitbahay lang nag-alaga. Tapos nung nandito na ako, nagpunta-punta siya rito, bumalik siya. Siya lang bumalik. Yung iba nandoon, nandoon dun sa kabila. Sa kapatid ko. Ang dami nila doon. Aching, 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 akoy, akoy, akoy. Akoy, akoy, akoy. Akoy, sarap na talaga lamutakin, oy. Bye-bye, bye-bye na. Punta tayo dito sa ano ko, sa terrace. Ang gulo pa. Yan, nilagyan ko ng kurtina para hindi gaano, para hindi diretso makita ng ano ba, sa gilid ng kapitbahay. Diyan, oh. Ay, mga tanim. Good morning, good morning. Wala yung rose ko. Ayun, nabali. Oh, nadaanan kasi ito ng pusa. Oh. Nabali yung ano niya, bagong ano. Ito yung kalamansi. Kalamansi pala. Kasi Bisaya kasi lemon. Lemansito. Ayan, ano rin siya, oh. Bali din. Bali. Yan. Atsal. Atsal ba yan o sili? Ayan ang ano na yung alugbati, oh. Ayan, oh, ang bilis mag ano. Tinanggalan ko ng dahon, ang bilis. Ang bilis umusbong nung ano niya, yung kapalit na ano niya. Ayan, oh. Tanglad. Si Tanglad. Luya na lang yung ano. Mag-ano ako ng lupa, tapos tanim ko yung mga luya. Kaya yung turmeric. Ito, nilipat ko siya dito. Moskitero kasi talaga kami dito kasi may ano, may mga lamok na maliliit. Tsaka masarap tulog pagka may moskitero. So, siyempre para ano, hindi ka madadapuan ng ano, ipis, lamok. Bye-bye na guys.